Hindi yan ang kasalanan ko sa bayan na dapat ihini ko ng tawag. Narito po ako dahil sa tawag ng Iglesia ni Cristo para sa transparency, accountability, at justisya. At dahil sa tawag ng sarili problema sa kanya posibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. ang laki ng pagkakamali ko siya tumapasok. Tuwing kukumprontahin ko siya ay nagsasabi siya magbabago na siya aalisin na niya ang bisyo. Hanggang sa may nagsumbog na naman sa akin na sa pagising pa lang sa umaga kasabay ng almusal mariwana pala. Bong Dasa, si Edwin Cruz, oh Inigo, Tony Boy, oh Sap Anton, alam po ninyo yan. Ano, nagre-resign na sa takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo. Oh Ilayos ko sila dahil gusto niyang oh ituwi gusto niyang mag presidente. Hindi siya pinalad at lalong nagkaroon ng oras para sa bisyo. Simula noon, naging malabo sa amin ang lahat. Kaysa mag-away, bigla na lamang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Noong 2016, kasabay laban sa droga. Lumabas ang pangalan ni Bongbong Bong sa listahan. Nalasamad siya sa listahan ng mga celebrities, mga artista, Maricel soriano at iba pa. Nasinsinan kong kinausap si Pangulong Rodi halo mas ako. Sinabi ko ayon sa kapulisan, dapat unahin usigin ang mga pusher at sa kanalamang sagipin ang mga user. Naligtas si Bombo. Labis ang takot ko at pag-aalala. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na huli at lagi. Hindi ako nawala ng pag-asa. Ako'y naniwala ulit. Mula noon na natatanggap ko na lang na balita tungkol sa kapatid ko ay regular na pagpapadoktor. Kaya kumalma naman ako. Inisip ko, totoo, dahil naopera na ang tuhod niya sa gout. Siguro, totoo na ito. Hanggang nito, sa mga party na garapalan naghahain ng droga. Pinagmamalaki pa ng mag-asawang kayang-kaya nila ang microdosing ng cocaine. Hati-hatiin daw para apat na beses sa isang araw. Hindi mabibisto. Ang mga doktor pinalabas nila ang pag-stem cell na Kayang-kaya raw, hindi ko maintindihan ang pinagsasabi. Noong 2021, kahit papano, nagkikita kami at nagkakausap, sumumba siya sa aking talagang hinintunan niya. Naliwala ako, kasi sabi niya, gusto niyang tumakbo. Ang sabi ko, tutulong aking makakaya. Ipinakilala ko si Bongbong kay Inday. Naging magkatandem sila. Pagkatapos noon ay biglang hindi na niya ako ulit kilala. Kahit si Inday, nagtataka, bigla ko na itsapwera. Kahit ganon, nangampanya pa ako para sa kanya, si Inday na lang ang aking nakakausap. Hindi ko alam bakit ako nakaban sa headquarters nila sa Mandaluyong. Hindi ko alam bakit walang nagre-report sa akin tungkol sa kampanya. Sa totoo lang, masakit mang aminin nung dinidisqualify na siya. Halos pa paboran ko na sana dahil may nagsumbong sa akin mula sa kanyang campaign team na gumagamit na naman siya. Nung sinabihan ko, siya at mga taong nasa paligid niya, nagkaisa silang tuluyan akong alisin sa kampanya na ako naman ang bumuo. Sinabi nilang gusto qualify para ako ang pumalit. Hindi totoo yun. Iniisip ko ang kalagayan ng aking kapatid at paano siya magsisilbi kung ganyan ang kalagayan niya. Pero pinaparating sa akin na hindi siya lulong at minsan na lamang tuwing nagpa-party. Hindi ko maipaliwanag bakit gusto kong maniwala at hindi mawalan ng pag-asa. Noong nanalo siya, naging pin na kamalayo na kami sa isa't isa. Malimang sa opisyal na tagpuan at kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon dyan sa Malacanang. Dahil lantara na doon ang inuman may las mga bawal na. Decision. Hinayaan niyang kumilos ang mga nakatalibot sa kanya. Yung mga umaastang presidente habang nilululong siya ng mga ito. Hindi na kami nagkausap. Sa harap ng publiko, pinipilit kong magmukha kaming maayos. Pero wala na kaming koneksyon hiling na maunawaan ninyo ako, lahat kayo. Sa palagay ko, ang makakaunawa lamang sa akin ay ang mga pamilya may pinagdaanan sa addiction sa inom, sa sugal, sa alak, sa bisyo, higit sa lahat, sa droga. Pagka po siya nakakasama buong aking loob na ipasok sa institusyon. Ipagamot, iparihab ko na yan. Pero tuwing maghaharap kami noon, hindi kaya ng aking kalooban na gawin yon. Tuwing magsasabi siya sa akin na magbabago na siya, hindi ko siya kayang tiisin. Hindi ko kayang ipagkait sa kanyang pagkakasama at pagbaba kasakali umaasa ako at laging nananalagin na sana oo nga nagbago na siya hanggang dumating ang 2024 at 2025 yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon kawalang direksyon at maling maling Desisyon, walang accountability Wala ng justisya Hindi na niya alam ang nangyayari Hindi na pinapaalam sa kanya Ang mga pangyayari Sinamantala ng mga ito Ang paggamit niya ng droga Kinangkam na nila ang kaban ng bayan Habang ang mga dating tumatawag sa amin Ng magnanimity ay nakakita ng pagkakataon sirain ang lahat. Nagagamit na nila si Bongbong para sirain si Inday. Itinutulak pa nila si Bongbong at ang bayan sa bangin para umastang tagapagligtas. Mula sa pagtrybor at pagpapahamak kay VP Inday sa confidential funds na kung Jose nang galing naman sa opisina ng Pangulo hanggang sa pagpadukot -pag -pag sa dating Pangulong Duterte para itapo na lamang sa ibang bansa. Ang kapalitan ni Bongbong ay naging kalupitan. Karapalan na ang pagtatakip sa kanya ng mga nasa Kongres, sa Senado, kasaysayan dinanas namin noon. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. si Kosi Inday na magbise kay Bongbong. November 18 po bukas ang ikatlong araw natin. Siyang na taon na nakakaraan saktong November 18 pa talaga na pinalibing ni Pangulo si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pa ang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas. Sa loob ng halos apat na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto kong ibangon ng dangal ng aking ama. Mo, sa pamamagitan ng na nagpagtatrabaho para sa bayan, sinikap ko maging mabuting gobernador, kinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasya na kapag sinabing Marcos, na namin ang tingin sa nakaraan. Ngunit sa kagustuhan kong maging responsablek, anak, matupad ang pangako ko sa aking ama, nabigo akong maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong, sa kapulisan at sundalo, sa lahat ng mga leader patupad ng batas siya ang Pangulo natin ngayon sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan tulungan niyo akong matulungan siya Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pagnanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, alang-aling gera sa China at Estados Unidos, kawalang nagutan sa flag control Pilipino. Pagdakip sa dating Pangulong matandat may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan. Pagsagsag ng piso, paglagsag taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa. Ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas. Sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan. Kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan.